<clears throat> Mahaba ng damo. 2 weeks lang na hindi nakarating. Ayan. Haba na ng damo, mga palangga. Kaya damuhan muna natin. Kapal na, oh. Maganda talaga yung umuulan. Dati, wala ito damo. Ayan. Ang damo nito maliliit lang. Ngayon, umulan ng umulan. Ayan, mga lalabs, ang taas na, oh. Kainit na magdamo. <laughs> Yung damo ba na ganito? Ayan. Kaya, ang bilis niya lumaki. Ang bilis niyang lumaki. Ayan. Ito yung damo na ano, malakas sa ulan. Ayan. Pag maulan, ang bilis nila tumubo. Yan, mga palalabs. Magdadamo muna ako, ha. <laughs> Samahan niyo ako magdamo. Ay ko. Mainit na eh. Dapat, ano, madaling araw pa magdadamo. Huwag niyo na ako samahan magdamo kasi mahaba pa yun, oh. <coughs> Yan, mga lalabs, oh. Mahaba-haba pa yung pakikibaka ko sa init dito. <laughs> Ayan. Maraming salamat sa panonood, mga langga. Bye-bye. <laughs>